Ayan na guys, luto na ang ating first batch na bola-bola. Ayan. Napakabango niya guys. Ayan oh. Marami din itong vegetables, pero puro ano lang ito guys, puro laman ba, walang taba. Kasi hindi kumakain ng taba yung aking mga kids. Kaya yung ano talaga guys ng pork, laman ng pork ang aking pinagiling ba. Ayan. Para gawing bola-bola. Ayan siya guys. Ayan. Tapos ketchup. Ayan, wala na. Okay na. Ulam na to para sa mga kids. At ulam din namin. Ito lang muna sa ngayon guys. Pero meron akong paksiw guys na ano, lechon paksiw, pero wala na. Hindi namin inano. Hindi namin kinain. Ayan. Ito lang muna sa ngayon. Ayan oh. Ang ganda ng kanyang kulay guys. Ayan. Thank you for watching.